Idol Raffy.
Magandang hapon po, Nanay Wilma,
Magandang hapon din po.
Good afternoon po.
Ate Camille, magandang hapon.
Good afternoon po, sir.
Kailan po natagpuan na palutang-lutang? July twenty-eight.
Opo.
Ano po ang sabi ng mga pulis tungkol sa kaso? Ito po'y nakarating sa mga pulis, I'm sure.
Ang sabi po nila, na, nalunod daw po, nalunod.
Autopsy na at ano po ang naging findings, cause of death?
Kasama ko po yung kapatid ko. Nag-autopsy po. Tapos sabi po sa may findings po, nalunod po at naamoyan daw po ng alak.
Hmm.
Pero sabi sabi po dun sa ano, sa yung kausap po yung kapatid kong isa, iintayin daw po kami mag ah, i-autopsy bago i-autopsy yung kapatid ko.
Okay.
Pero yung nung dumating po kami doon, eh dire-diretso po kami. Bigla pong pinaalis po kami. Tapos nung po pala, patapos na po yung autopsy.
Ito pong bata na si John Carlo po ay nakita po sa isang sapa.
Yes po.
Ah, ayan nga po noong July twenty-eight.
Opo.
Anong pong paalam ni uh, John Carlo nung siya po'y umalis ng bahay?
Iniwanan po namin siya sa bahay. Sa bahay po, iniwanan po namin siya. Nag Opo.
Ah, iniwan sa bahay, okay.
Nag-aano po siya ng kalapati.
Mm-hmm.
Nagpapalipad po siya ng kalapati. Tapos po, nung dumating po kami, doon po sa bahay namin, wala na po siya. Alas tres po kami dumating.
Nang hapon.
Opo. Hinanap po namin siya sa buong ano po, hindi po namin siya natagpuan.
Sino raw po kasama niya pagpunta sa, sa ilog? Ilog ho ba? Doon siya nalunod?
Opo.
Kung kasi kung pupunta sa ilog, hindi naman siya pupunta mag-isa lang doon at maglangoy-langoy.
Opo.
Kailangan may kasama siya. Normally. Oh.
Wala po siyang kasama.
Lahat ng mga kaibigan niya, kabarkada, kung nagpasama ba siya,
Opo. Hindi po. Hinahanap na po namin siya. Sabi po nung kapitbahay namin na babae, gumawi daw po dun sa may, dun po sa gawin nila dun. Dum, opo.
mag-isa lang. Wala akong nagsundo sa kanya. Wala akong siyang kasama habang naglalakad.
Wala po. Wa- Wala po.
Gawain na ho ba niya yon na uh, umalis ng mag-isa, nang hindi nagpapaalam, or pumupunta mag-isa lang at walang kasama, maglangoy? Nangyari na ho ba to in the past?
Umalis po siya, minsan po hindi nagpapaalam. Hindi po siya nagpapaalam sa akin.
Mm-hmm. Okay. Pero meron na ho bang history na siya ho ay naligo sa sapa ng
Naliligo po siya sa, sa ano, pero doon lang po sa doon lang po sa tapat namin. Marami po sila, mga bata po. Mga batang maliliit.
aso? Pag pupunta siya doon, maligo doon sa may sapa malapit sa inyo, palagi may mga kasama.
Opo.
Sergeant Kenneth Maneja, magandang hapon po, Sarge.
Ay, yes sir, magandang hapon po.
Okay, sa ginawa niyo pong investigasyon, ano pong lumilitaw? Kasi dito sa death certificate, eh drowning. Pero yung mga kamag-anak, medyo nagdududa po, Sarge.
Ah, yes sir. Ah, sir, yung effort naman po, in-exert na po talaga namin. Nag-ocular po kami, nagpunta na po kami sa mga possible na suspect. Eh sir, wala po talagang lead na makapagturo na may foul play.
Dahil unang-una nga sir, yung science na po yung magsasabi na drowning po talaga yung kinamatay ng bata.
Wala ho bang uh, mga bakas ng mga pasa or or anything na mag-indicate na uh, siya po ay uh, sinaktan uh, bago siya na nalunod? Yung mga ganon.
Base kasi sir doon sa physical appearance, nasa state of decomposition na po yung ano, yung cadaver. Kaya po nag-base po kami doon na po sa SOCO report na lumilitaw naman po na wala naman pong ano, physical uh, attack na nangyari sa kanya.
Okay. Bakit kayo nagdududa na hindi drowning itong nangyari, merong iba pa? Saan nanggagaling po yung pagdududa ninyo?
Kasi, kasi po marami pong nagsasabi, yung pong mga nakakakita, para daw pong pinahirapan yung anak ko. Meron pong ano dito sa bibig. Meron pong, may nakikita po silang,
Parang nag-base po kami dun sa picture po kasi na parang hindi po siya nalunod.
Picture.
Opo, para po siyang pinahirapan bago po siya patayin. Parang ganun po.
Ano po yung mga nakita niyo? Picture lang po yung nakita niyo. Hindi niyo po nakita physical.
Hindi, wala po, wala po kasi ko dun, Sir Raffy, nung, nung nangyari po yun. Nasa ano po ako, nasa work po ako nun. Yung isang kapatid ko po yung umuwi nun. Yun po yung sinundo nung nangyari po yung, yung insidente po na yun.
Meron po ba kayong alam na ka- kaaway nitong anak ninyo?
meron po kasi sa kanyang galit na galit na pinagbantaan po siya na pag na, pagka nahuli kita, papatayin kita.
Sino po yun? Sino po yun?
Si Andres po, Andres Hipolito.
Okay, uh, Sarge, si Andres Hipolito, person of interest na imbestigahan niyo na po.
Yes sir, yes sir. Actually sir, yung allegation sir nila na yung actually yung paghihinala nila, yung threat po na yan, uh, nangyari po yan, dalawa po yung iniisip nila na po pwedeng gumawa, which is nangyari po yung threat way back uh, one year ago na po yung isa, tapos isa half month na po, ay half year, six months ago na po nangyari.
Regardless po, kung one year ago o half year ago, natanong niyo ho ba yung whereabouts nitong si Andres Hipolito at kung sino pa yung isa nagbanta sa kanya?
Yes sir, yes sir, opo. Napuntahan po yan, nagpunta, nagpunta rin po yung tracker team po namin doon sa area.
Nas, nasaan na po yung, yung dalawang person of interest nung time na nawawala at nalunod? Ito pong uh, si Giancarlo.
Sir, yung regarding sir sa whereabouts sir nila, nandun lang naman sir sila sa area that time.
Okay. Nandun lang daw po sa area.
Opo. Ang hinahanap po kasi namin dyan, yung mga kapagturo na may ginawa yung mga yun dun sa bata or yung witness po talaga.
Okay.
Nag-exert na po kami ng effort, nagpunta na po kami ng barangay, C C T V, review. Ala po sir talaga kaming makuha. Kahit sila po mismo, nakailang balik sir kami dun eh.
Okay. Magandang hapon po, Doctor Sulit, sir. Magandang hapon. Doc.
Magandang hapon po, sir.
Okay, Doc, meron tayong ditong medical legal findings nakalagay cause of death is asphyxia by drowning. However, nagdududa po, Doc, itong mga relative, gawa nitong may nakita ro siya sa picture na may mga pasa, pasa, sabi niyo po, pasa.
Opo.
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 Meron daw po pasa saan po, ma'am? Na parang pinahirapan. Pero picture lang po ito, Doc, ha? Hindi na nakita in person. Is it Possible na kapag yung nasa stage of decomposition na magkakaroon ng mga pasa-pasa?
Yes, actually, sir, base po dun sa forensic, eh, dun sa autopsy report po, ang malinaw lang naman po kasi sa akin dito is, ang kinamatay or kumbaga parang yung naging immediate na kumbaga parang dahilan na pagkamatay niya ay yung pagkalunod.
Mm-hmm.
Ngayon po, hindi naman dun maro-rule out yung mga kung ano yung nangyari bago nalunod or what.
Mm-hmm.
Kasi may mga tiningnan din po ako like kung meron po bang finding sa neck kasi I understand po baka inisip baka ah, nagkaroon po ng i- ibang pangyayari kaya po nalunod or what. Kasi siguro na-mention din po doon sa report na nakalabas, nakaprotrude po yung dila, nakalabas, kumbaga parang ganun. Siguro kaya parang nakikita nila na medyo hindi kaaya-aya siguro yung itsura. Pero tulad nga po na sinabi niyo, yung mga findings po ng decomposition ay akma naman po doon po sa naging ah, report na posible po pag tiningnan po natin yan sa picture ng kumbaga yung namatay po na ano, hindi po talaga siya kumbaga mayahalin tulad sa itsura ng fresh na bangkay pag nagde-decompose.
Mm-hmm. Okay, so pag nag-decompose na po yung isang bangkay, eh, nandun po yung pwedeng mangyari na, ah, siyempre naagnas na po yung mga balat at magkakaroon po ng mga pasa-pasa.
Ah, parang ano po kasi dito po kita po yung parang skin slippage or yung kumbaga parang yung top layer po ng skin para pong natatanggal na. Tapos may tendency po kasi since yun nga po may ah, decomposition na po na involved, yung mga yung balat po talaga is merong mga changes na parang nagde-decompose, kumbaga parang mukhang nabubulok. Na pwede po siyang, kung sa picture lang po siya titingnan, pwede pong magmukha siyang pasa. Pero po kasi, na-note ko po doon sa report, wala naman pong ninote na yun nga external findings. Kumbaga parang walang significant na external findings. Kasi kung pasa po yung kinonsidera nung nag-examine, dapat po ilalagay po doon ng ano, na may nakita pong hematoma, may nakitang fracture, or iba pong external findings. Malinaw po nilagay po doon na wala pong external findings.
Ayun. How about yung forensic na para tingnan po yung ah, laman loob ng biktima, baka ah, I mean, yung na, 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 nalunod, eh, kung meron po bang, sa toxico- toxicology report bang tawag noon, meron bang ah, parang trace ng alak or, or gamot na, na intake niya or something like that?
Opo. Ah, I would say naman, sir, enough po kasi. Yung dito po kasi nag-conduct din ng internal examination kasi na-note po na may mga hemorrhages din, halimbawa doon sa larynx or yung mga organs po na nasa loob nung ano po, nung leg po natin. So yung toxicology po, it would help, pero po kasi at this point po kasi uh, nag, medyo decomposing, kumbaga parang ang uh, sa akin po, sa from the point of view of a medical legal examiner, enough na po to conclude na yung cause of death po is drowning.
Apo.
Although tulad nga po na sinabi ko, yung antecedent facts or kung ano po yung posibleng nangyari bago po malunod, hindi po natin mai-establish.
Mm. Apo. Doctor Alexis Angelo Sulit, medical, medical specialist, medical legal, Public Attorney's Office, Forensic Laboratory. Salamat po uh, sa inyong time na binigay sa amin, Doc. Magandang hapon po, Doc.
Sige po, sir.
Sargento, tuloy niyo po yung inyong investigasyon at uh, from time to time, i-update niyo po yung mga relatives.
Sir.
They're very anxious to know kung ano talagang totoo nangyari. Medyo nagdududa pa rin po sila despite the fact na meron pa explanation yung uh, medical legal uh, nag, nag-conduct ng autopsy at uh, despite sa uh, explanation ni Doctor Sulit, medyo nagdududa pa rin sila pero kailangan po natin masatisfy talaga sila. Sarge, okay?
Yes, sir. Apo, makakaasa, sir, kayo.
Thank you po, Sarge. Th- Thank you po, Staff Sergeant Kenneth Mania.
Yes, sir. Thank you rin po.
Chairman Fortunato Hipolito, Barangay Kalibangbangan, Cabanatuan, Nueva Ecija. Magandang hapon po, Chairman.
Ah, magandang hapon po, sir.
Okay, meron ko kayong uh, gusto maidagdag doon sa mga napag-usapan namin, doon sa mga nasabi na po ni uh, Sergeant uh, Maneja?
Eh, wala naman po akong ibang masasabi niyo doon, sir. Tsaka, uh, yan po kasing nangyari na yan, eh, medyo nahihiwagaan po yung pamilya. Kasi nga po, umalis lang sila. Tapos eh, pagdating nila, nawala na yung bata. Hindi na nila alam kung paano nangyari. Ano po yung pangyayari riyan.
Gaano po kalayo, Chairman, yung bahay ni uh, Giancarlo doon sa uh, ilog na kung saan eh, supposedly doon siya nalunod?
Yung po bahay nila, kahar- ah, sa harapan po noon ay, yun na nga po irigasyon na yan. Kaya lang po, medyo siguro po nasa fifty to, wala pa pong one hundred meters ang layo eh.
Ah, okay. Kasi nabanggit, nabanggit nga ni Nanay, eh meron na palang history ito.
Doon sa bahay nila.
Minsan umaalis, walang paalam para uh, lumangoy.
Opo.
Kaya lang, eh may mga kasamang tropa. Marami sila. Eh, this time, parang mag-isa lang siya lumangoy. Parang eh, yun, yung katakataka para kay uh, Nanay.
Ah, ah, uh, po, kaya, kaya po nagtataka yung pamilya dahil nag-iisa nga lang po yung bata.
Okay, sige po.
Wala po ibang nakakita.
Chairman, tuloy niyo na po yung ginagawang investigasyon. Makipagtulungan din po kayo sa P N P. Magpatuloy kayo mag-imbestiga, Chairman.
Opo, opo.
Ito, may tanong po yung mga netizens. May record ho ba sa barangay itong bata?
Eh, yung po record ng bata na yan dito sa barangay, meron po siyang ilang record yata rito na natala. Kaya lang po, hindi naman po pinagpatuloy na ng mga nag, nagreklamo sapagkat yung bata nga, Kaya,
Ano po yung reklamo dito kay Giancarlo dyan sa inyong barangay?
ah, yun po mga nawawalang mga gamit dyan sa mga kapitbahay, ganon. Meron po siyang mga record na ganon.
N- Nawawalang gamit sa mga kapitbahay.
Yes po.
Then, maaari nga pong nagkaroon ng foul play. Baka yung mga complainant, yung mga nawala ng gamit at hindi na lang pinusyo yung kaso, baka may kinalaman to. Binigay niyo na ba yan sa, sa mga otoridad?
Ay, kung po, wala po namang investigasyon.
Salamat doon sa netizen nagtanong ha.
Ah, po.
Okay. Ilan po yung mga nagreklamo na hindi na tinuloy laban dito kay Giancarlo dahil sa, sabihin na po natin, diretso natin, pag nanakaw.
Yes po, ganun po.
Ano po yung mga ninakaw?
Ah, kuminsan po, kahit ano na lang po, sir, eh, yung pong bang makatuwa na lang siguro ng bata, ganun. Meron pong nagreklamo pa nga yan, yung, yung bakal lang na, yung bakal na pinto na ganun, na binaklas doon sa kanila.
Okay, bakal.
Pero yun po, hindi, hindi, hindi po na-record yun dahil malayo po yung may-ari nun po. Eh. Itinawag lang din po sa amin yun. Eh.
Okay, okay. Mga ilan po sila?
Siya lang po yata yung kun.
Nay, may bisyo bang anak niyo?
Ah.
Umiinom, sigarilyo?
Wala po. Yung pong sinasabi po nilang nag, nagnakaw po ng bakal, tatlo po yun.
Hindi siya umiinom?
Tatlo po sila.
Hmm.
Ki- Nakipag-areglo po kami dun sa sa nakausap po, yung pong pinagkuhanan nila ng bakal. Nakipag-areglo po kami dun.
Okay.
Tatlo po sila, hindi po siya lang.
Pero ilan beses na ho ba na reklamo yung anak ninyo sa barangay dahil sa mga nawawalang gamit sa mga kapitbahay?
Wala naman po siyang kinukuhang mga gamit.
Hindi nga po, yung nareklamo lang po. Regardless may nawawala ba o wala, basta't inireklamo po siya dahil
Ah, ang inireklamo po siya dun po sa bak.
ilang beses na po, ilan sa pagkakalam nyo?
Ah, tatlong beses po.
Tatlong beses na. At pare-pareho po yung reklamo yung pagkakawala ng mga gamit. At hindi lang siya, kundi may mga kasama din siya.
Opo, may kasama po siya.
Okay. Sargento, ito po yung pinakabago, uh, galing po sa barangay.
Yes, sir.
Meron daw po mga reklamo dito kay Giancarlo noon tungkol sa mga nawawalang gamit sa mga kapitbahay. Uh, yung isa doon sa na kaso, uh, nakipag-areglo na po yung nanay. Pero, pero ang tanong ko, kung gano'n, hindi na tinuloy ang kaso dahil bata daw, minor de edad, siyempre walang silbi kung ireklamo ang isang minor de edad. Yung tatlo ho ba na nag-file ng reklamo pagnanakaw kay Giancarlo, alam niyo ho ba ito at inyo po bang naimbestigahan din?
Sir, uh, regarding sir dyan, nag- nagpag-coordinate naman sir kami sa uh, barangay official na nandoon. Kinonfirm naman po nila na may mga records na nga po. Ngayon sir, tinanong ko sir yung pamilya kung ano na po yung status ng mga ginawang, yun nga po, na pagnanakaw ng anak niya doon sa mga tao. E naareglo naman daw yung mga yun. Ngayon, ang
Lahat ba inareglo niya, ma'am? Hindi, sandali. Ilan lang inareglo sa tatlong kaso? Ilan doon nareglo?
Yun po, yung nagnakaw po.
Isa lang.
Isa lang.
May dalawa na hindi pa nareglo.
Yung pong dalawang ano, kami po ang ano, dahil po minura yung stepfather niya, yun po ang inireklamo, inireklamo namin.
Hindi, kaya ma'am, ma'am, gusto ko lang malaman, sa tatlo po na kaso ng inyong anak sa barangay, ilan po yung inareglo?
Yun lang po, isa lang po.
Isa lang. So meron pang dalawa na hindi nareglo. Okay, Captain, this is uh, what I need you to do. Yung pong dalawa na hindi po nakipag-areglo, hindi na-areglo ni nanay, they must be considered as person of interest. Therefore, eh, continue investigation. Tingnan nyo rin po yung them being person of interest. So therefore, isama nyo po sa inyong ginagawang continued eh, investigation. Tama?
Yes, sir. Yes, sir. Apo.
Imbestigahan nyo lang po, Sarge.
Yes, sir. Apo.
Kasi yung dalawa, hindi raw inareglo at uh, hindi nila itutuloy dahil eh, minor de edad naman yan, wala rin mangyari sa reklamo ko. Kahit na magreklamo ko, magsampa ko ng kaso sa korte, hindi naman makukulong yan. Heck, bahala na. Alam niyo po yung mga ganun, Sarge, di ba?
Apo, apo.
Of course, di ko kinukonsinti mga pagnanakaw. Of course, ako galit na galit ako sa mga minor de edad, ginagamit yung kanilang age sa kanilang uh, kabalastugan. Pero at the same time, eh, meron isang uh, krimen, if I would, well, not really krimen, merong isang pangyayari na para sa mga magulang, a foul play to satisfy the, the parent and the relatives, and then let's do our job.
Yes, sir. Apo.
So, Chairman, ibigay niyo po yung pangalan ng dalawang uh, tao o kung sino man mga yon na eh, may reklamo laban kay Giancarlo na hindi na areglo.
Yes po. Yes po, patitingnan ko po rito sa sa blotter book namin.
Opo, opo. And then, Sarge, consider them as person of interest and then let me know after a week. Siguro po by Monday, meron na po kayong masasabit sa amin na report, Sarge.
I-relay ko din po sa superior po namin. Actually kasi sir, naka-ongoing ako yung schooling ngayon. Kaya po ko-coordinate din po ako sa mga kasama ko.
Okay, sige Sarge. Eh, tinatamad na ho kayo, Sarge. Di tatawagan ko na lang po yung boss nyo. Ganun ho ba?
Hindi, hindi sir. Ah, nag-inform lang sir ako na
Hindi, sir, Sarge. Nakakaya ata sa iyo, Sarge. Nahihingi ako sa iyo. Eh baka nakakaabala po kami, kami sa inyo. Eh ayoko naman nag-aabala ng pulis na medyo eh, namamahingat, nagsisiesta time.
uh,
Kami ho ba'y nakakaabala?
hindi sir, ah, nag-inform lang sir ako na naka-schooling po ako ngayon.
Ah.
Ala po ako sir sa sa area of responsibility ko. Nandito po sir ako sa Taguig, nag-undergo po ako ni schooling.
Okay.
Kaya sir, i-coordinate ko rin po sa mga kasamahan ko yung mapag-usapan po dito.
Okay. Understood. Understood.
Opo.
Okay, Odette, tawag. Ganito pang gagawin natin ay. Ipapasok ko po ito sa Chief of Police uh, para may sasalo sa uh, pag-iimbestiga. And then itong bagong impormasyon po ng uh, ni Barangay Chairman, yung dalawang tao na pwedeng ilagay sa person of interest at patuloy na pag-iimbestiga na, pas, na baka possible foul play. Possible lang. Okay?
Opo.
Ganun po muna. Sige po. News break muna tayo. Punta ko kayo doon kay Odette para kausapin niyo po yung Chief of Police o dili kaya yung P D, Provincial Director. Ha? Thank you po.
Salamat po.
Thank you po. Thank you po, sir.
Thank you po, ate. Thank you.
Nay.
Salamat po, Sarge!
Yes sir, thank you po. Magandang araw po.
Chairman Hipolito, salamat po, Chairman, sir.
Ah, yes sir. Opo. Welcome po.